Bakit pag nag-withdraw ha, kailangan please explain? Bakit may please explain pa? Yung twenty-six billion, yun lang daw ang nasa D S W D. Pero ang total, sixty billion.
Inalmahan ni Senator Imee Marcos itong form na nilabas ng CoMelec kung saan ito umano ay uh, pipilapan lamang ng mga pumerma doon sa People's Initiative kung gusto nilang bawiin ang kanilang lehitimong signature. Ngunit ang inalmahan ni Senator Imee Marcos kung bakit kailangan pa umano i-explain ng uh, isang individual na gustong bawiin ang kanyang perma kapag ginawa niya ito. Eh bakit umano nung pumirma ito, eh wala namang palipaliwanag at agad pinaperma itong mga kababayan po natin. At ayon nga kay Senator Imee Marcos na itong A K A P ay posibleng nakahanda na gagamitin para sa People's Initiative.
Kapag pumirma ka, hindi ka naman nag-e-explain kung anong dahilan. Bakit pag nag-withdraw ha, kailangan please explain? Bakit may please explain pa? Ay naku, hindi ko maintindihan.
Kung siya nga raw ang tatanungin, dapat ibasura na ng CoMelec ang mga naipong pirma.
Itapon na lang kaya lahat ng tinanggap dati na matapos na. Kasi alam naman natin illegal at hindi batay sa konstitusyon yung uh, pagpapapirma, uh, yung pera sa pirma, may suhol pa, may
Paglilinaw naman ng
Kaya nga eh, dapat itapon na lang yung perma na yan eh. Kaso laki ng ginastos nila dyan. Eh mamaya eh biglang nalingat lang ang ating mga kababayan at itong mga senador po natin na kumukontra sa People's Initiative, abay baka bigla nilang ibabalik yan. Ah, kasi obsolete ata yan, walang expiration itong uh, perma para sa People's Initiative at ikikip lang umano ito ng uh, CoMelec. So mga kababayan po natin, bakit nga ba kailangan pa itatago ng CoMelec? Bakit kailangan pa i-istorya ng CoMelec? Kung yan ay uh, walang bisa naman, wala nang purpose dahil nga hindi pinaboran, kinontra, at hindi lang po ha, hindi lang po mga senador ang kumontra kasi mismo yung pumerma ang gustong bawiin. Tama ang sinabi ni Senator Imee Marcos. Kung wala naman ang pakinabang yan para matapos ng isyu, itong kinakatakot ng ilan sa kababayan po natin na posibleng uh, biglang gamitin yan, ang uh, perma na yan, bakit hindi na nga lang pala itapon yan, sunugin na lang yan para tapos na ang uh, pag-iisip ng taong bayan na baka biglang gamitin itong mga perma nila para sa People's Initiative at sa pag-amend ng ating konstitusyon at uh, posibleng katakot-takot umano na mangyayari uh, at uh, posibleng mabura itong Senado kapag iyaan ang ginamit ang People's Initiative. Abangan na lang natin.
CoMelec, may sinulat man na rason o wala, tatanggapin pa rin nila ang mga withdrawal form.
Ayun pala.
Sa isyu naman ng anomalya sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P ng D S W D, iginiit ni Senator Marcos na tila naisahan sila sa higit twenty-six billion pesos na pondo nito na isiningit umano ng Kamara. Una na niyang sinabi na posible ring nagamit ang pera sa People's Initiative, bagay na pinabulaanan na ni House Deputy Speaker David Suarez.
Mm-hmm.
Para kami ninakawan ng uh, bonggang-bongga sa likod. Yung twenty-six billion, yun lang daw ang nasa D S W D. Pero ang total, sixty billion. Lahat ng L R T dito sa Parañaque, lahat ng mga infrastructure, matatapos ng todo-todo kung sixty billion ang ibagsak dito.
So ang laki pala ano mga kababayan po natin, eh sixty billion pala eh. Di, so napakalaki yan kung gagamitin nga naman pala yan sa infrastructure, sa mga proyekto ng uh, ating gobyerno, sa mga priority ng ating gobyerno, abay may isang proyekto na matatapos pala umano. So maganda sana yan ano mga kababayan po natin. Pero syempre kapag ginamit nila yan sa infrastructure, abay hindi angat yung pangalan nila dyan. Pero kapag ginamit yan sa ayuda, eh, syempre makikilala kung sinong congressman ang uh, namimigay ng uh, ayuda, which is dapat umano talaga itong namimigay ng ayuda ay dapat D S W D at hindi ang mga ipalatiko. Kaya ako mga kababayan po natin, palagay ko itong si House Speaker Martin Romualdez ay dapat mag-resign na lang sa pagka-House Speaker at siya na lang ang umupo bilang D S W D Secretary. Kasi kung titingnan po natin sa lahat halos ah, na kanyang pinupuntahan na programa ay namimigay ito ng ayuda at napakalaking tarpaulin at sinasabing uh, thank you to the effort of the House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List. Nako po, at tandaan po natin ha, sa nabibigyan ng ayuda, hindi po nila personal na kayamanan yan. Yan po ay pera ng taong bayan, pera yan ng mga taxpayer. Tayo, kahit mga ordinaryong Pilipino, ay nagbabayad po tayo ng tax. Yan din ang binabalik nila bilang ayuda sa atin. At kung yan ay hindi galing sa revenue ng uh, ating uh, tax na nakukolek ng ating gobyerno, yan ay posibleng utang sa ibang bansa na babayaran natin at sa mga susunod pang henerasyon. So, kaya ngayon, gising na ang taong bayan, meron ng social media, uh, kasi ang mga ganitong issue ay hindi tinatalakay sa mainstream media. Uh, alam na po ng taong bayan na ang pera na pinamudmod mula sa D S W D ay pera rin mula sa ating gobyerno at hindi sa isang politiko. So, at yan po yung ating uh, update mga kababayan po natin. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.